So guys, may gusto lang akong i-share sa inyo mga insan. Lately, it's been a month that I am not feeling so good because I've trusted people that I thought yung relationship ng friendship is aabot hanggang super malayo, but I don't know. It's just nandun ako when they needed the help. Tapos ngayon, hindi mo na sila makausap. Nahihirapan na din ako. Every day I'm just waiting for the response and all that shit. To cut the story short, uh, I had anxiety attacks. Tapos medyo naging malungkot na yung environment ko kasi tatlo lang kami rin sa bahay. Wala akong makausap na kahit sinong tao. And uh, I've been feeling very down lately and ayun, nung Diwali, binilan ako ng ticket ng magulang ko to leave the country so that I will have a peace of mind. Kasi hindi na ako lumalabas ng kwarto ko. Hindi na ako lumalabas ng bahay. Wala na, hindi na. As in, nandun lang ako sa kwarto ko, nanonood lang ng T V. Kung hindi, bigla na lang iiyak na insan, tapos bigla na lang pupunta sa studio ko, dyan din sa tabi ng ano, kwarto, tapos magko-computer lang doon, pampalibag na loob. Hindi na ako lumalabas, hindi na ako nag-gym, tinigil ko na lahat. As in, wala na. Biglang, so ngayon mga insan, ito, niregalo na ako ng Diwali ng parents ko na start a new life. Actually, I'm starting from zero again, mga insan. No joke. I'm zero na. And I'm starting from zero again and I don't know. Naghihintay pa rin ako na may miracle na mangyayari pero I don't know. Ayoko nang masyadong dibdibin, isipin kasi sumisikip lang yung chest ko and hirap na hinga Mumbai yan. So yan, I'm, I'll be leaving the country soon and I just wanna say, sana supportan niyo ako mga insan. Magpo full-time YouTuber na ako. Magpo full-time Facebook, full-time Instagram, TikTok, lahat. Please follow me on Facebook, please follow me on Instagram, please follow me on TikTok, and subscribe kayo sa YouTube channel ko. Sana pagpalarin tayo. Don't worry mga insan, di naman tayo madamot na tao eh. Pag pinalad, pinalad tayo sa life, tutulong din tayo sa mga kailangan natin tulungan. Sa ngayon, kailangan ko munang tulungan yung sarili ko kasi hindi ko alam ano ang tama sa mali na. Wala na kasi akong patience eh. Dapat patient ako sa mga ganitong bagay. Pero wala na akong patience. So yeah. Ito na yung time. Mukhang may ano lang ngayon, no? Kala mo walang nangyari. Pero deep down, I'm burning. I've trusted people that, I don't know, man. Ayoko pang magsalita ng patapos. I'm still waiting for a miracle to happen. Pero may karma naman. What goes around comes back around. Kung pinapahirapan nila ikaw ngayon, may kapalit din yan sa kanila.
<sighs> And di ba, ang hirap. Minsan, ang hirap lang ilabas yung mga bagay. But gusto ko lang sabihin sa inyo na ako ay magpapaalam na sa inyo soon. Alis na ako pero magiging full-time vlogger na din ako. Magpo-post ako everyday pero sa ibang bansa nga lang. Saglit lang naman siguro. Kailangan ko na rin ng break. Tagal ko nang hindi umalis. Tagal ko nang hindi nagbakasyon. Pagod na pagod na ako mga insan, sa totoo lang. Sana mabless ako ni Lord. Sana may miracle na mangyari. Gusto ko lang sabihin sa inyo isang payo na manggagaling sa akin. Never ever trust anyone outside your family. When I mean family, kayo lang ng nanay at tatay mo, kuya and ate mo, mga kapatid mo, yan lang, hanggang dyan lang ang family. The rest, never trust anyone. I'm telling you, yung word na trust kasi minsan mahirap, masakit pag binetray ka niyan. Sa super close yun, tapos biglang mawawala na lang dahil sa mga bagay-bagay na hindi niyo napagkaintindihan kasi nga may motive na pala siyang utuhin ka and lokohin ka and isahan ka. Sama ng loob ko, sa totoo lang, pero ito nga, ganyan, ganito talagang buhay. Kung may binabalak silang masama sa atin, edi karma ng bahala, Diyos ng bahala. Alam niyo naman yung mga ginagawa nila eh. Alam naman nila yung laro, alam naman nila yung pag-iiwas na ginagawa nila. It's just tiring and I just want a new environment. It's very lonely na lately and uh, yeah. I want myself back and please never, never laugh about someone's mental health. Super hirap niyan mga insan. Ako nga minsan maliligo lang. Sobra na iyak-iyak yan. Don't laugh about mental health mga insan. Promise. If you have a friend that needs to be talked and kailangan mo nang makausap whatsoever, kay, feel mo na kailangan niya ng help mo, huwag kang mahiya na i-offer yung help mo. <sighs> Very, very, very talaga. Very toxic na ng mundo ngayon. You cannot trust people anymore. I don't know paano nagagawa ng tao yung ganito. But yeah, I love my mom and dad and I will make them proud like I did before nung twenty twenty-three. I will make them proud na naman. Mas sosolidin ko para sa kanila to lahat. Wala naman akong pangarap para sa sarili ko. Gusto ko lang mabigyan ng magandang buhay yung magulang ko. Kasi buong buhay nila, yan lang yung ginawa nila para sa amin. Tignan mo nga ngayong Diwali, pinabukan pa ako ng ticket kasi nakikita nilang nagsasuffer na ako. Naglakas lang, naglakas loob lang din ako gumawa ng video ngayon kasi wala nga akong makausap eh. Wala nga akong mapaglabasan. At least pag nababasa ko yung mga comments nyo, nafe-feel ko na someone cares for me, someone, I mean, take it how you wanna take it. It is what it is. This is me. I'm a pure guy and totoo ako sa sarili ko. I don't lie.
I'll miss my house. I'll miss my mom and dad. I'll miss my friend. I'll miss everyone who's close to me. And sana wag na kayo mag-message sa akin about simpatya whatsoever. I'm, I'll be fine. I just need love ng mga siblings ko na rin. Namimiss ko na rin yung mga kapatid ko. Kailangan ko na ng bagong environment. Things are quite heavy na lately and sana I hope na maging maayos na ako. I hope ma-fix ako. I hope may miracle na mangyari. I hope. I really pray every day. Hindi kayo maniniwala mga insan. My faith kay Jesus Christ lately, super malakas na yan. Super solid ng bond ko na sa kanya. Kasi before I forgot eh, sobrang relax and chill na lang ako. Ngayon, I need Him. I've been praying to Him every day, hardly. Sabi nga nila, pag may bagay na nawala sa'yo, seven times yung fold na ibabalik. Sana. Sana in His way. I've been blessed this vlogging na pasok ka dyan. Kung hindi sana ako vlogger, ano lang gagawin ko? Papautang lang ako dyan. Makikita nyo lang ako sa motor. Makikita nyo lang ako sa labas. Normal lang. Tapos tawag pa rin sa amin, Bombay, Bombay, ganito, ganyan. At least, kahit papano we've changed the game, kahit papano, konti lang, from Bombay to Insan. I don't know, hindi ko alam kung paano ako tataas ulit, pero I will try my best. I will try my best. Basta yun lang, never trust anyone. Never, ever trust anyone. Pamilya mo lang talaga yung totoo sa'yo. Masyadong madumi yung mundo sa labas. Walang magiging totoo sa'yo. The world is a dangerous place to live in. Sometimes you thought na, oh, best friend, very good, very good. Yun pala, ahas. Sometimes you think na ganito, ganyan. Some, basta dami, daming factor. Yung iba dyan, mga user lang, gagamitin ka lang pala. Pero ngayon, age thirty na to. Ngayon, medyo wise na ako. Medyo nagkakautak na ulit ako. Ano yung mga pagkakamaling ginawa ko. Paano ako napaikot ng mga taong to. Karma talaga, promise. Masakit ang balik kung hindi sa'yo, sa anak mo, hindi sa anak mo, sa kapu-apuhan mo, meron at meron pa rin yan. Hindi yan mawawala. Trust me. Anyways, mga insan, how's the lights? Ganda, di ba? Yes, meron din kaming Mother Mary. Ginawan yung question yun. I saw Mother Mary. Yes, my dad respects Mother Mary. Nung una siyang pumunta dito, basta, that's his story to tell.
Thank you guys. Thank you so much na nagtiwala kayo sa akin. This is a gift na sinusubukan ng iba na meron ako na I took for I took it for granted, and now I just wanna be a full-time into it na. I just wanna give hope ng buong oras ko na dito. This is what it is. We gotta start over again. This is the life that we live in. Lessons learned. Now, let's be wise. See you soon, mga insan, okay? Everyday vlogs. Subaybayan. Love you.